Sa napakaraming yokai sa alamat ng Hapon, ang Hitotsume-kozō ay may espesyal na lugar dahil sa kakaibang anyo nito. Literal na isinasalin bilang batang may isang mata. Madalas itong inilalarawan bilang isang maliit na mongheng Budista na nakasuot ng robe at may ahit na ulo kung saan kapansin-pansin ang malaking mata nito. Ang tangkad nito ay maihahalintulad sa isang maliit na bata, ngunit ang kilos at nag-iisang mata nito ay nagbibigay dito ng misteryoso at supernatural na dating. Ang nilalang na ito ay madalas na makikita sa mga alamat at kwentong bayan kung saan ang mga paglitaw nito ay ginagamit upang takutin at pagtakhan ang mga tao. Isa itong klasikong halimbawa ng mga yokai na naglalaro ng mga laro sa mga tao. Bigla na lang itong lilitaw upang gulatin sila, ngunit bihirang makapinsala. Ang Hitotsume-kozō ay kilala sa kanyang mapaglarong likas na ugali. Tuwang-tuwa ito sa biglaang paglitaw upang takutin ang mga manlalakbay o mga lokal, lalo na sa gabi. Di tulad ng maraming yokai na mapanukso o mapanganib, ang Hitotsume-kozō ay mas maituturing na palabiro kaysa tunay na banta. Sinasalamin nito ang hindi inaasahan at ang mga hindi maipaliwanag sa pang-araw-araw na buhay. Sa kulturang Hapon, ang Hitotsume-kozō ay sumasagisag sa ideya na ang mundo ay punong-puno ng mga misteryo at na dapat tayong laging maghanda para sa mga hindi inaasahan. Patuloy itong isang minamahal na simbolo ng kultura na lumilitaw sa mga pista at mga kaganapan bilang isang pamilyar at palakaibigang karakter. Ang presensya nito ay paalala sa parehong mga matatanda at bata na ang mundo ay puno ng mga hiwaga at kababalaghan. Marami sa mga ito ay lampas sa ating pang-unawa.